Kick.
Ali, ali, ali. Oh, ali. Ay, na di itlog di daghan. Di ka kakuan. Ali, ali. Ay, kaluoy. Ay, na. Na.
Hi. Hi, King King.
Nagpo ko matanay.
Tanghali na, King King.
Nangulog ko mata.
King King.
Mimihara ka?
Bago lang ah. Katong nanawag ko ari rayo, may tubag di. Lakaw ko tunahan nanawag.
Nakadungog ka, nakadungog ko. Amot damgo guro toy. Naway, mugnay ni Ayo.
Ngayo manggug ko dayon. Wa may tubag di sibot ko tunahan kay nawag na lang ko to isa. Kaya akong una-una ako basi to simbahan.
Kung na ni Ayo kay yung barog ko be.
<laughs>
Ang kapoy
King King.
Sa yung mata ganiha ba kasi ba matuso og gamay be. Natug pa ang bugoy. No, king king no.
King.
Samot way tubig pa paita.
Tubig sa.
Ino para kuan. Tiwas ko waswas. Putol gabi ang tubo dito sa kuno kusuging ulan.
Na, basak ka ninyo ay anang tubig. Ahak. Labay ko dito.
Gabaha.
Labay ko dito na. Tuas tubig lagi. Saka na lang ako tiil.
Ito na gabaha. Ano sila gabi, dugi ginuman ang ulan, kusog ayon ko na. Kuan man ka ato, ang itlog ato. Bahaan.
Sa nang patay di dugay kay inyo gikuan.
Ha?
Dugay gilubong. Ulahi na po na.
Bago man abo? Alain na na.
Ulahi na po.
Sige lang, sunod.
Abi ko kato nang kuan.
Bago na sad na. Nabitaw ng gisulayan gabi isa katong tindera usa og baligya. Ah, kusog ang ulan ay mabili. Na kapag siya sobraan siya.
Bahala na basta kay
Naay halin.
Mo mapura kuha ko dito sa mua. Medyo ulan-ulan og
Aga. Pero gapon wala ra biyag kuan gapon. Ano niyo ba dili ra magulan kay O init man.
Init gud.
Kusog mo noon kayo.
<laughs> Init.
Saan man to ani King? Hindi mo ga pwede mo na og kanaman itlog.
Naking. Di mo ko labutan na ma. Naking.
Ikat. Ikat King King. Dili labot. Ikat.
Naking, naking. Di mo ko labutan na ma.
<laughs> No? Ikat King King. Dili labot.
Naking. Hindi ko labutan na ma. King no. Si King King, dili man lab.